Habol ka sa akin sa kotse, nakadiaper ka. Bago ka lang gising, narinig mo lang kung kumarurot yung sasakyan. Mama! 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 Sasama! Sasama!
Ngayon, ayaw nang tatanungin kung saan pupunta.
Ngayon, ayaw na.
<laughs>
Ngayon, ayaw na. Samantalang ayaw mong mapawalay ng tingin sa akin.
Nagsasapaalam naman.
Ayaw mo mawawala ko sa'yo sa paningin mo. Di ba, Chuck? Pag nawala ko sa paningin mo, si Mama, Mama, ganyan. O, ganito, ganito, ganito ka talaga, semi-kalbo ka din.
<laughs>
Ayun, ganyan ka.
Nung napanood ko ngayon, sabi ko, naku, kung meron ng internet, sikat siguro si Ian. Kasi yung, mahilig ako mag-post din dati kay about kay Ian.
Oo, kasi lagi ko una natin yan. Yan, ganyan ka. Ganyan ka kataba eh, yan. Alam mo, hanggang 8 taon dumedede ka pa.
Pero mas cute si Ian.
Ano walo?
8.
Ay, okay lang yun.
Grabe ka. Ako na nga nag-ano para hindi ka dumede eh.
Walong ako? Ako,
Hindi. Inano na nga kita na ano eh, para hindi ka dumede na eh.
di ba nag-stop lang ako dahil sa dentist?
Oo. Pero ganun ka rin, malalaki ka na nung dumede.
7.
Tsaka nung baby ka, mataba ka din ha. Pero hindi ka kasi taba ni kuya, pero mataba ka din. Tingnan mo naman oh. Tingnan mo. <laughs> Tingnan mo. Para si Drew, para si Ian talaga oh. Oh. Di ba ganito si Ian? Ayan oh. Oh, eh. Na, na, na. Ang cute ni Ian talaga. Ay, Ian tuloy. <laughs>